Kailangan may solo parent I D ka.
Yes po.
Yun, that's the only time kakikilalanin talaga as solo parent na proof mo na kinilala ka bilang solo parent. So lahat ng solo parents dapat may I D.
Yes po. Ah, lahat ng programs and benefits ay available lang sa may solo parent I D.
Okay. Pag-usapan natin ang I D. Ano po ang requirement? Saan ba sila mag-a-apply?
Okay. Ah, kasi sa atin, pag sinabing D S W D, ang iniisip is yung ah, national, no?
Oo.
Pero ang application ng solo parent ay dun sa local natin, no? Ito yung mga nasa city and municipalities natin or yung tinatawag na local social welfare offices. So doon po kayo pupunta, huwag kayong pupunta sa D S W D national offices. Ah, ang first step is to go to your barangay. Kasi si barangay ang magsa-certify na talagang residente ka doon kasi hindi ka pwedeng kumuha ng programs sa other lugar kung saan ka residente doon lang.
Doon ka kukuha ng barangay certificate.
Yes po.
Okay.
So from the barangay, pupunta ka ngayon sa inyong uh, local social services. Ano? Ito yung municipal or city social welfare office. And uh, kailangan mo yung birth certificate ng mga anak, uh, yung iyong uh, valid I D para kat- uh, katunayan ng iyong uh, identity, tapos yung barangay certification mo. Ngayon, dati straightforward na ganyan lang. Pero dahil nadagdagan yung mga categories at nadagdagan din yung program and benefits, yung ibang documentary requirements would depend now kung saan kategorya ka pumapasok. So let's say namatay ang asawa mo, yung death certificate.
Kailangan mo ng death certificate. Oo.
Uh, let's say, hiwalay ka.
Hiwalay ka. Or hindi ka, or wala kang asawa, CENOMAR.
So, de facto, de facto separated. Yes, CENOMAR for the unmarried. No? Pero kung kunwari, de facto separated, walang divorce.
Copy nun.
Ah, uh, kung annulled ka, well, madali yon, may papel.
Kopya.
Pero kung naghiwalay lang kayo, nag-usap lang kayo, kailangan mo ng affidavit ng two disinterested persons.
Oh. So, the mahalaga na bago po kayo kumuha ng inyong solo parent I D, alam nyo kung nasaan kayong category para dala nyo na ng kompleto yung mga requirements, yung mga documentation na hihingin po sa inyo. Again, sa ano po kayo pupunta? Sa munisipyo po ninyo. Ang uh, bawat po L G U sa munisipyo, meron pong Social Welfare Office.
Yes.
Yan po ay, kumbaga, opisina yan ng D S W D, tama po ba?
Ah, hindi po.
Sa L G U, sa munisipyo.
It's under the local government.
Ay, under the L G U. Basta tanungin niyo po, saan po ba yung Social Welfare Office?
Yes.
Kasi mag-a-apply po ako ng solo parent I D.